So yan, magandang araw, mga Aklanon. So magluluto tayo ng, yan, humoy humoy. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog to. Basta isda para safe, para walang basher. So yan. So, kamatis lang kailangan natin. Siling haba. And then, sibuyas. So yan. Hiwain muna natin. Hindi ko na tinanggal yung buto ng kamatis kasi dyan yung asin. So, ngayon, hiwain natin sibuyas. And the next is siling haba. Yan. So, yan. Ito na siya. Then, ito yung isda. Halu-haluin muna natin para matunaw yung asin. Lagyan ko ng konting asin para medyo pangit man kasi kung konting asin. Yan. Lagyan ko ng konti. Haluin lang. So, ayan. Lalagay natin yung iba sa ilalim. Then, ibubuhos na natin. Yan. So, ayan. Tapos, ilagay sa taas yung iba. So, ayan na. Wow. Sobrang sarap to. So, ayan. Handa na para lutuin. So, ayan. Takpan muna natin. Antayin natin ng ilang minuto. So, ayan. Luto na.
Luto na, sunog na.
Wow, ang bango. Parang sunog. <laughs> Hindi naman. Wow. So ayan, luto na yung isda natin.